Okay, ito mga kabajaj, no? Isang magandang araw muli sa ating lahat. Ito, meron tayo dito tutorial na tungkol sa wirings o sa headlight. So, lagi na mo problema si customer na napupundihan nila lagi ng headlight at yung kanyang relay ay lagi napupundi. So, ito yung gagawin natin, i-repair natin yung sa kanyang headlight at ituturo ko sa inyo kung paano gawing isa yung ating headlight na. Ayan mga kabajaj. So, babalatan muna natin lahat to at i-repair natin yung kanyang linya ng headlight mga kabajaj na. Okay, ito mga kabajaj, no? Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano i-repair yung wirings ng headlight at gagawin lang natin isa. Isang relay lang ang gagamitin natin sa headlight. So ayan mga kabajaj, gagamit tayo ng relay na Bosch. Isa lang ang gagamitin natin sa kanyang relay. So medyo makakatipid ng konti at maganda pa yung performance ng ating ilaw. Ayan mga kabajaj, no? Okay, ito mga kabajaj, no? So itong kulay puti na may guhit na pula, ito yung positive direct current na galing sa fuse box. Ayan, pagsasamahin natin to, pag-iisahin lang natin mga kabajaj. Ayan mga kabajaj, no? Tinanggal ko na ng tuluyan yung kanyang socket ng headlight relay at ayan na, bulok na o nasisira na. So kinakalawang. Tapos ang isusunod natin itong ground ng relay. So ito yung black na may guhit na dilaw. Pag-iisahin din natin yan. Ayan mga kabajaj. So pag-iisahin natin tong ground o yung black na may guhit na dilaw. Tapos kukunin natin yung trigger. Ito mga kabajaj yung trigger. Trigger ng high and low. So yan. Ito yung trigger ng high. So brown na may guhit na itim, tsaka puti na may guhit na blue. So yan, pag-iisahin din natin to, pagsasamahin natin.
Ayan mga kabajaj, no? Ito yung trigger ng low indicator natin o yung low beam. So pagsasamahin natin yung wire, tapos yung isa yung sa high beam, ganun din, pagsasamahin din natin yung trigger. So ayan yung violet at saka yung kulay pula. Hindi ito pure na violet, may guhit ito na kulay itim. Tapos yung kulay pula may guhit yan na may guhit din yung kanyang wire. So ayan, pagsasamahin din natin mga kabajads. Okay, ayan mga kabajads, no? Tapos na natin pagsama-samahin yung dapat nating pagsama-samahin. So ang gagamitin nating pang imbis na electrical tape, ang gagamit tayo ng shrinkable tube. So ayan, ipipix na natin at ayan, lalagyan na natin ng shrinkable tube yung pinagsama nating trigger. Ayan mga kabajads, no? Para hindi siya nag-grounded. So ayan mga kabajads, okay na yung trigger. So iti-tape na natin ito ng maganda para hindi siya naglo-loose contact. Tapos yung natitirang positive at negative o yung ground, yun yung i-connect natin dun sa relay na ating gagamitin. So ang gagamitin natin dito relay ay yung Bosch. Siyempre ang bibili nating relay yung original. Yun yung mga karaniwang relay na ginagamit natin sa busina. So napakaganda ng performance nito, subok na subok na. Makakatipid pa tayo dito at madali pang hanapin ang socket ng relay. Ayan mga kabajads, no? So binabalutan ko ng tape yung ating trigger para hindi siya nag-grounded. Ayan mga kabajads.
Okay, ayan mga kabajaj, no. Ito yung socket. Tapos ito yung relay. Bush yan, Bush ang tatak. So ituturo ko sa inyo yung diagram nito kung paano natin ikakabit. So ito yung Bush relay. Ang gagamitin natin dito 30, 85, 86 at saka yung 87. Yung gitna hindi na natin gagamitin yan. Ayan mga kabajaj. So dito sa 85, dito natin ilalagay yung pinaka-ground. Tapos itong 30, ito yung pinaka-DC, direct current o yung 12 volts na galing sa fuse box. Tapos yung 87, itong pinakamataas. Doon sa 87, doon natin itatap yung papunta sa headlight. Ayan mga kabajaj, no? Sa switch yan magpupunta. Ayan mga kabajaj, so ikakabit na natin. Hanapin natin yung tapat na kulay ng wire para malaman natin kung alin yung dapat nating itap. Ayan mga kabajaj, no? Okay, itong kulay pula na to, itong wire na kulay pula. Ayan. Diyan natin ikakabit sa DC 12 volts na galing sa ano, sa fuse box natin. Ito yung 12 volts ng ating relay. Ayan mga kabajaj, no? Ang number nito dun sa ating socket is yung 30. Ayan yung live 12 volts. Doon natin itong ikakabit sa kulay puti na pinagsama natin yung may guhit na pula. So doon natin itatap yung 30 ng ating relay. Ayan mga kabajaj. Okay, ang isusunod natin is yung 85, yung ground. So ano ba yung naging tapat ng 85 na yon? So hanapin natin dito yung kulay ng wire. So yung 85, eh doon natin ikakabit sa ground, yung black na may guhit na yellow. So yun yung itatap natin doon sa 85 mga kabajaj, no.
Yung 85 ng ating relay, so doon natin ikakabit sa pinaka ground black na may guhit na yellow sa wirings, no. Ayan mga kabajaj. So kulay green yung ating tinapatan ng 85 ng ating relay. So yun yung itatap natin sa ground. Ayan mga kabajaj. Okay mga kabajaj, no? So dalawa na lang natitira. Yung 87 at saka yung 86, no? Yun yung magiging trigger. Ikukuha natin ang linya to dun sa manggagaling sa switch, no, mga kabajaj. Sa switch control natin ng ilaw. So doon natin ikukuha ng linya yan. Meron tayong puputulin na wire doon. Ipapakita ko sa inyo kung alin yun mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. Itong pulang socket at saka yung green na socket. So ito yung nagko-control, ito yung socket na galing doon sa ating switch control. So ayan, ito yung kulay dilaw na may guhit na itim. So ito yung para doon sa ating headlight, no. Ayan mga kabajaj, pinutol ko na. So hinati ko na yung wire. So paghihiwalayin natin yun. Okay, itong kulay green na socket, ito yung sa kanan na switch control natin. So, ang mangyayari dito, itong on-off na nasa kanan, yung kulay green, doon natin ito ikakabit sa 86 ng ating relay. Tapos yung sa kulay pula, eh doon natin ikakabit yun sa 87. Yun yung papunta doon sa headlight. So, yun yung trigger ng high and low. So, yun ang magiging diagram niyan mga kabajaj, no? So, lalagyan natin ng dalawang kulay na wire para hindi tayo malito. So, dito sa galing sa kanan na itong kulay green na switch na socket, ito yung socket dun sa kanan natin na switch control ng headlight, yung on off. Ayan mga kabajaj, no?
Okay, ayan mga kabajaj, no? Pinag-iba natin ng kulay yung wire. <clears throat> Ginawa naman natin blue yung isa. So ito naman kulay blue na to, ito yung sa 87 ng ating relay. So dito natin ikakabit sa socket na kulay pula. Ito naman yung sa bandang kaliwa ng switch. Ito yung trigger ng high and low natin. Ayan mga kabajaj, no? Itong socket na pulang to, ito yung socket dun sa ating switch control sa kaliwa. Sa high and low yan mga kabajaj, no? So ayan, ikinakabit ko na. Okay, ayan mga kabajaj, no, naiayos na natin yung wire. So medyo napahaba lang yung ating pagkakadugtong. So puputulan natin to. So ayan mga kabajaj, no? At itatap na natin dito sa ating relay na gagamitin natin. Ito ay ginawa na natin isa yung ating relay. So para medyo makatipid si customer, no? Tsaka maganda yung performance niya, subok na subok na. So ayan mga kabajaj, no? So yung kulay pula na wire, so yun yung ikakabit natin dun sa 86. Kulay pula din yung tinapatan ng 86 ng ating relay. So yun yung kulay pula. Yun yung nanggaling dun sa ating switch sa kanan. Tapos itong kulay green, ito yung 87. So yun yung papunta dun sa trigger ng high and low. Yun yung switch sa kaliwa. So ayan mga kabajaj, no? Double check lang natin kung tama ba yung pagkakatap ng wire. So ayan mga kabajaj. Ayan. Ito mga kabajaj yung kulay green. Ito yung socket ng switch control natin sa kanan, yung on off. So dito natin itatap yung 86. Yun yung 86 ng ating relay. Doon natin itatap yun sa switch natin sa kanan para mag-trigger. Yun yung pinaka on off. Ayan mga kabajaj, no? Tapos yung natitirang wire ay yun yung 87, yun yung trigger ng high and low. So ito yun yung kulay blue mga kabajaj, no? Yung pinagapang nating wire. Ayan. Ito dito yan galing sa kulay pula na socket. Yan yung socket nung switch control natin sa kaliwa, trigger ng high and low. So ayan mga kabajaj. Doon natin ikakabit yun sa 87 ng ating relay. Ayan mga kabajaj, okay na. Naitap na natin yung ating relay. So tinanggalan natin yung dalawang relay na kinakalawang na yung socket.
Ayan mga kabajaj, no? Okay na yung kanyang headlight. So, yun lang yung, ganun lang yung pagtatap ng ating isang relay. Gamit natin ay boost.